Um, pero to begin po, um, I would just wanna clarify na yung ginawa ko po nung night na yon, wala po akong intention to clout chase, to do anything. Kasi matagal po akong nagdi-detox. Actually, nagdi-detox, nagdi-detox pa rin po ako eh. Pero nung nag-live po na yon, nabigla na lang po ako. Kasi nagla-live po yung tito ko noon and then naengganyo ako tapos biglang um, napa-live na rin ako kasi parang, you know, naging happy ako na nakita ko yung mga followers ko ulit, na sobrang tagal kong hindi nag-TikTok. Talagang literal na detox po ako sa U S po noon. So, parang naengganyo po ako. Tapos may something na nag-trigger sa akin sa comment about the whole Mika situation again. And actually, yung na-bring up po to sa P B B po noon, um, people were actually DMing me. Marami rin pong mga taong nagme-message po sa akin nung time na yun na-bring up po sa P B B na ikaw ba to, ikaw ba to? And I just felt so guilty. Um, for, for the whole five years na every time na bring up po to kay, um, kay Mika on her issue, like, honestly, nagigilty po talaga ako na siya lang umaako and I can't do anything. I can't do a part of it. Parang hinahayaan ko lang, hindi, okay lang, kaya naman ni Mika. Parang ganun po yung nasa isip ko na okay lang yan, kaya na, kaya niya to, kaya niya to. Yung parang ganun lang po. And she did get through it. And pero may times pa rin na hinahunt po siya nung issue na yon. Kaya I just wanna make it clear, and sa lahat po ng mga nagtatanong, sino ba talaga yung nasa Hawaii, ganito, ganyan. And siguro po nagtatanong rin po kayo, bakit hindi mo to ginawa nung na-bring up sa P B B, hindi ka nag-video, hindi ka gumawa nito before, nung nangyari to, bakit hindi ka nag-video? Kasi takot din po ako. Hindi ko alam, din po alam gagawin ko. Um, nung na-bring up po to sa P B B, hindi ko alam kasi hindi rin po ako nagpo-post ng sobrang tagal, di ba? Parang ang weird po sa akin na bumalik na makikisawsaw doon kasi sikat po yung issue na yon or hindi, basta wala po ako sa sarili eh. And this is me honestly po ha. Hindi ko rin naman po binabalak na bumalik right away sa social media actually. Hindi pa po ako planado talaga na mag-video. Tapos nangyari po yon. And I am very, very sorry kasi hindi ko din po talaga ina-anticipate na mag-act out po ako ng ganun.
Nga po again,
Um, I was under the influence, eh, but it's also not a reason, pero I wanna keep bringing that up kasi talagang hindi po ako yung taong yun na makikita mo on a daily basis. Kaya I'm really, really sorry um, for my approach doon sa situation ni Mika. And ngayon, kiniklear ko lang po kasi alam ko matagal na po itong issue na to, pero kung maitanong man, sana wag naman na po sana Lord na may bring up ulit itong issue na to in the future.
um,
Pero at least kapag if ever man, di ba, um, it's all cleared na hindi lang siya yung aako ulit ng issue na to. At I'm also involved and I will take accountability um, for that part. Again po, hindi ko po ginagawa to para po makiklout chase sa sikat po ni Mika ngayon. She was always famous, she was always sikat kahit anong araw ng panahon sa Pilipinas, lagi pong sikat si Mika. And um, sa part ko naman po, um, lulubog lilitaw ba yon? Minsan magpo-post po ako, minsan hindi po ako magpo-post, di ba? And may mga issues din po ako. I'm not a perfect influencer, di ba? Or a content creator. I hate saying influencer kasi um, I'm not an influencer. And but I was a bad influence um, with Mika nung nangyari po yung situation na yan. But ngayon, gusto ko lang Akuin yon kasi marami pa ring tao sa U S po, hindi po sa Philippines, marami po sa U S, international na hindi po nagigets po itong mga Filipino na ano nangyayari.
anyhow,
Basta ang alam nila, lumabag po si Mika. And if you are watching this video um, from the U S as well, if you follow my Cassandra videos, videos or from before, na I was also a part of that. I was also a part of this whole thing. I know it's too late now, hindi na siya relevant ngayon, but um, if this will stop the hatred on that issue or kung ano man maibabalik later on, um, I at least it's settled. Um, I'm just taking accountability and I just feel bad kahit na tapos na po yung issue. I just feel guilty na kasama ako doon and wala po akong sinabi nung mga time na yon. Kaya gusto ko lang i-clear out po yun. Uh, I just wanna apologize from the bottom of my heart, sincerely. Pasensya po kasi sa mga hindi ko rin ugali pong murahan yung mga followers na ganun kagrabe. Kung nakita nyo lang po talagang live, um, it's really, really bad the way I acted. And I'm very, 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 very sorry na I approached the situation like that. Kasi yung intention ko nung time na yun na gusto ko mag-explain kay Mika or kung ilalabas ko man in the future, hindi dapat ganun eh. Um, na-trigger lang ako sa mga comment ng mga tao na blaming or something na ganun. Kaya parang na na-trigger lang ako sa part na yun. Pero I was gonna take, if I was gonna do this in the future or kung, you know, magsasabi ulit ako about yung kung sino man talaga yun, um, I will um, properly um, explain it naman eh. Um, but I just wanna take accountability on that and I wanna apologize from my actions talaga. I'm sorry. Na maoy <laughs> ako talaga. Hindi reason yung pagiging lasing pero yung mga nagawa ko nung time na yun. Pasensya na po. Sa mga namura ko, sa mga nagawan ko po na offend ko, sa mga fans po ni Mika, I'm really, really sorry. Truly po. And I accept all the bash and all the hate from you all. Um, it's not right for me to do that. Kahit anong gawin mo, may mga batang nanonood. I'm sorry. And ginagawa ko to not to retrieve myself, pero uh, my, you know, yung sa issue na yon, not to retrieve myself, pero I just to say, to, to apologize as a person. And as for this job, kung gusto kong ipagpatuloy itong job na to, you know, in the future, kung hindi man mangyari, but um, I just wanna apologize po. And I hope um, this video made sense. And if not, um, this will probably be the last time I will be talking about this. And I'm really, really sorry again po sa mga na-offend ko ng video na yon, sa pagmumura or whatever po. Kaya thank you for, for listening and I appreciate your time if you stayed with me. Um, sorry, Mika, and for your family and for your fans. I hope this, this clears out the whole situation.